Mura nga dito sa Farmers. three thousand eight hundred ninety-nine lang. Meron ka ng Seiko. Ayun ang maganda mga boss oh. Panda. Ang price niya twenty-nine thousand one hundred sixty. Ayan oh, limited edition Bruce Lee. Ang price dito nasa twenty-seven thousand one hundred sixty. Ayan, may libre siyang strap no, yung kulay dilaw. Magkano tong Lotus nila? Mura lang rin pala. one thousand seven hundred ninety-nine lang. Japan na no. Okay, kamusta mga boss? Araw ng Biyernes, March fifteen. Nandito tayo ngayon sa Cubao. Papunta tayo ng Farmers. Marami rin ako nababasang mga comment na mura din daw ang mga relo sa Farmers. Kaya yun ang aalamin natin mga boss. Samahan niyo ako. Time check, ten thirty-five. Layo ng parking ng motor dito sa Cubao. Doon pa. Doon ang Farmers eh. Okay, nandito na tayo sa Farmers. Mukhang maraming ang mga relo dito mga boss. Ayun, pagpasok ko pa lang oh. Kaliwat kanan ng mga nagtitinda ng relo. May mga alahas din. Pasok tayo dito sa Watch Central. Maganda relo dito, may mga Seiko sila. May Alba din pala sila oh. Dito muna tayo sa Alba. Magkano yung Alba dito? Itong silver yung bracelet. White dial. four thousand. Ay, four thousand. three thousand four hundred twenty-nine. Mga pambabae. Ayan, pare-pareho lang sila ng presyo, no? Ito naman, three thousand six hundred ninety-nine. Alba, gawa rin ng Seiko yan, no? Ito, leather yung strap niya. three thousand din, no? Ito pa, oh. Ito, seven thousand lang yung black, oh. Chronograph. seven, seven thousand three hundred forty-nine.
Dito naman mga automatic. Sa automatic may five thousand seven hundred seventy-nine. Ayan, yung blue dial. Ito naman mga gold. Gold ang bracelet niya, no? Nasa five thousand three hundred seventy-nine lang. Alba. Dito naman tayo sa Seiko. Ito mga boss, meron ako nakita ang Bruce Lee. Yan. Ayan o, limited edition Bruce Lee. Ang price dito nasa twenty-seven thousand one hundred sixty. Ayan, may libre siyang strap, no? Yan, kulay dilaw. Yan, Bruce Lee yan. Ganda yan. Ito, Presage, oh. Limited edition din pala to. Nag-iiba-iba ng kulay. Magkano to? twenty-nine thousand four hundred ninety. Itong isa, thirty thousand eight hundred forty, pambabae. Leather ang ano niya, no? Bracelet niya. Ito mga Prospex, no? Mas mahal na to mga to eh. Nasa twenty-three thousand, ah, twenty-eight pala, sorry. twenty-eight thousand seven hundred twenty. Yan mga yan. Ito twenty-six thousand. Yung ibang Seiko dito hindi ko nakita sa Avenida eh. Ito limited edition, nakita ko rin sa page nila to, nasa forty-five nga, tama, forty-five din dito. Sakto forty-five thousand. Bali dalawa, dalawang strap ang kasama niya, no. Ayan, pero stainless ang nakakabit. Ito Super Cub. Medyo matagal na yan eh. twenty-four thousand three hundred sixty. Honda Super Cub. Mas Rider, alam ko may nilabas din yun eh. Naglabas din sila ng Mas Rider eh. Ewan ko kung meron dito. Ito, Paddy oh. thirty thousand one hundred sixty. Yan.
Ito nasa nine thousand lang oh. nine thousand seven hundred forty. Chronograph na yan. Ang gaganda ng kulay ng dial oh. Lalo na yung blue tsaka green. Metallic. Sarap sa mata, no? Metallic blue, metallic green. Ito naman may pagka-gold. Ito rose gold. Ayan, magsasawa kayo sa Seiko dito. Marami dito. Ito Presage G M T. Nasa thirty-one thousand one hundred twenty. Ito maganda rin to. Seiko five Sport. twenty-one thousand five hundred ten. Ito pala pinakamura oh. Nasa five thousand nine hundred ten lang. Yan. Ito yung nasa dulo. Blue dial. Meron na siyang day date, no? Ito pa oh. Ito mga to, tigpa five thousand lang yan. Yung mga nasa baba. Itong nasa taas, seven thousand two hundred fifty. Ayun ang maganda mga boss oh. Panda. Ang price niya twenty-nine thousand one hundred sixty. Panda, no? Ganda. Ito seven thousand nine hundred forty lang oh. Itong blue
Yes, sir. Um, na-less na siya ng thirty percent off po.
eleven thousand lang oh.
Kaya, na-less na po siya.
Na-less na ako yes.
So, yung mga dating ten thousand to twelve thousand, may dadalhin ko ng seven thousand, seven fifty, seven four.
Ito rin oh, eleven thousand. May ten thousand pa ito. Ito mga Presage twenty-two thousand. May thirty K. May twenty-one K. Ito twenty-six thousand. Ayun yung date niya oh. Nasa baba. Number na paikot. Itong maliliit, tig sa seven thousand seven hundred seventy. Yan, mga pambabae.
Ito nasa eight thousand six hundred ten lang oh. Yung mga kulay gold ang bracelet. eight thousand lang. Kaya meron din ako nakikita niyan sa Avenida, di ba? Ito, Citizen, oh. Citizen nila, medyo mura lang, no?
Matagal, gaano katagal kumupas yung prestige?
Nasa two thousand four hundred ninety-nine lang.
Hindi ako pa sir. Stainless yan sir.
Talaga natin yan.
two four nine nine lang.
Gas-gas na yan sir.
May one five pa pala, oh. Yung mga boss, oh.
Yung sakto lang yung size niya.
Citizen, one five lang. Napakamura, no?
Kaya yung white or yung black tayo sir.
Ito naman tig po four thousand. four thousand nine hundred seventy. Yan, mga big piece.
twenty, twenty, natin. Di yung maganda sir.
Ito naman four thousand nine hundred seventy.
Ah, sir, ito, ito specific ito sir. seven. seven nine.
Ito eight seven fifty.
Sir, kaso forty na.
Polo Club, Beverly Hills.
Sumobra na.
Ito may three thousand, no?
Ito mga ganun sir.
three thousand nine hundred ninety-five.
Ah, pero chronic.
Yan sa Avenida, nakakita rin ako niyan. Polo Club. Ito pa, oh.
Automatic.
Ba't anong ano?
Seiko ang pinakamarami nilang relo, no?
Pag nilalapag mo siya,
Yan, puro Seiko yan. Sa mga naghahanap ng Seiko Quartz, ang presyo nito three thousand eight hundred ninety-nine lang.
Sir? Okay lang po sir. Yes po. Pero kung huminto siya, normal.
Solid na rin yan, no? Mura nga dito sa Farmers. Ayan, no?
Yung alin sir?
may balance sila.
Yes sir. Yung po, pagka nag
three thousand eight hundred ninety-nine lang. Meron ka ng Seiko.
pinaka-power niya.
Di ba may nabibili na?
May date pa yan, day date.
Ilalagay mo nga sa phone para
Meron naman sir, pero para sa isang relo sir, hindi po siya advisable, napakamahal. Yung isang araw sir, for example, nagamit ko siya ng matagal na oras, oras o matagal na ano sir.
Dito naman Casio.
For example, two days yung siya halos sir. Pero siyempre sa two days,
May tig one thousand nine hundred thirty,
power reserve niya sir, nandun lang din naman, hindi naman tumitigil yan sa mag
one six.
Basta na maganda yung pagkakaano sir ng
Ito three thousand seven hundred ninety.
nagalaw lang na.
Ito dual oh.
Bibili ka ng walang wonder, sir, eh, halos mahal
two thousand nine hundred eighty-nine.
na
Ito yung mga digital oh.
sir, nasa limang libo, sir.
three thousand five hundred ninety-five. Ito may calculator oh. Magkano to? three thousand nine hundred ninety-five. Dito naman tayo sa Lotus. Ito, Japan din to. Japan Quartz. Magkano tong Lotus nila? Mura lang rin pala. one thousand seven hundred ninety-nine lang. Japan na, no?
three twenty-one nine eighty-three.
Ito pala, yung maliliit, mas mura. eight hundred twenty-nine lang.
Stainless lang carbon.
Ito, meron din ganito sa Avenida, di ba? Q N Q. Parang yung kung ano yung paninda sa Avenida, no? Meron din dito, no? Magkakasama Q N Q, Casio, Seiko, Polo Club. Q N Q nila magkano? Hindi ko makita yun. one thousand eight hundred twenty-nine. Natatakpan yung iba eh. Hindi ko makita yung presyo. Ito, one one two nine. Yan, may mga strap din sila, oh. Mga leather, oh. Kung ayaw nyo ng stainless, no? Pwede kayo bumili ng leather. Magkano ba yan? Ito, five hundred ninety-nine. Ah, may rubber din, ayan. Siyempre, wall clock, meron din sila. Ayan, oh, Seiko. Magkano to? four thousand nine hundred ninety-nine. Seiko na yan, no? Ito, two six. two six nine nine.
So, hindi pa yung binubuksan, sir.
Alarm clock, meron din sila. Ayun mga boss, no, kung may nagustuhan kayo mga relo, ito yung shop nila, Watch Central. Lapit lang sa entrance, no.
So ayun mga boss, no, nakapasya na tayo dito sa Farmers Cubao. Nakita na natin yung mga iba't ibang klaseng relo na binebenta dito. Okay mga boss, pauwi na rin ako. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video.